Ka na naman.
Eh kasi, nakalimutan akong painumin ng gamot ni Yaya.
Ay.
Eh nakalimutan niya magpa-alarm.
Oo.
Mm.
Mm. Ayun, kaya parang nanghihina ako. Na-late yung inom ng gamot ko.
Mm.
Pero okay na ako ngayon. At itong si Yaya kasi, may nangaaway sa kanya kapitbahay namin.
Bakit? Ha?
Oh?
Sinasabi hindi daw sila bagay ni Alden.
Naku.
Patay.
Kinabash siya ng kapitbahay namin.
Ano ba naman yan?
<laughs>
Oo. Ang sabi ko kay Yaya, Yaya, <clears throat> kaya pasensya sa may sakit.
Yun. Oo.
Sabi ko, Yaya, ipagdasal mo na lang siya. Ipagdasal na lang mga yon, ha?
Yung sila, pagdasal mo.
Huwag, huwag patulan, magpakumbaba.
Yan.
Hmm? Basta ikaw, masaya, pabayaan mo sila.
Tama.
Ha?
Correct.
Yan. At sarili lang nila ang sinisira nila. Pag ganon sila ng ganon.
Tama.
Mga ganon gawain. Kaya, Yaya, okay ka na ha?
Ah, nagpapaganda na talaga to. Oh.
Ah, okay na daw siya.
Kitang-kita talagang kailaliman ng bunganga. <laughs>
Okay.
Oo.
Okay ka na, wag ka lang eh.
Ah, ito na. Ah, puta, nagpapugi na rin to. Oh. Patay si Yayadub. Ah! <laughs> Kinilig na si Yayadub talaga, oh.
Alden!
<laughs>
Marunong magbasa, ha? Alden! Bakit ka naka-shades? May sore eyes?
Ah, hindi matutuloy pag may sore eyes.
Sore eyes!
Nauso yan. Ako ah.
Wala, wala, wala.
At sabi ko, ha? Yung narinig mo ba yung sinabi ko kay Yaya? Dapat ganun ka rin. Dapat yan ang maging pamantayan ninyo sa buhay.
Tama.
Okay?
Oo nga.
Very good.
Very good man didila. Asawa ni?
Very bad.
Mother.
Lily?
Ah, grabe, spray sa buhok.
Oh, smile ka na. Nagre-ready na kami para sa
Tama.
Ano yun, pabango, spray sa buhok?
date mo eh.
Oh, walang iya to. Papakyut na si Yayadub, oh. Susulatan na naman, oh.
Excited na ako.
Excited, excited na ako. Oh, ayan na, mga fans ng AlDub.
Mother.
<laughs> Pabibibib, pabibibib. <laughs>
Mother ang daya na ito. Ako rin.
Pabibibib, dayon.
Maganda talaga boss Yaya na ba na mahusay?
Ha? Oo, mahusay mukha eh.
Hindi na daw makatulog, yeah.
Opo yan na, di matuto.
Pero mo kanta.
Nako.
Yan, yan, kay makita pati video yan.
Ah,
Ah, puta, mga, mga maton sa Samar, oh.
Sabi mo na.
<laughs> Aldub fans.
Ano ba, Yaya?
Mga siga.
Sige, sige.
Ang mga siga.
Pick up line na ba to?
Bakit daw?
Ay mo sagot.
Mahusay na baba.
<laughs>
Date na, pinipika pa. Ano ba ito?
Mahusay pala ito na babae.
Ha?
Maganda talaga si Yaya Dub.
Kasi?
Gumanda si Yaya Dub ngayon, nagpapaganda na eh.
Okay.
Dati na magpakamay, di ba?
Oo.
Oo, nagpapabeauty na eh.
Oo, oo.
Pero kami na rin. Nasikat na. <laughs>
Bukas, ay.
Patay, bukas na talaga. Bukas na dit nila eh.
Tamar.
Oh, smile na kayo. Alam mo, Yaya, dala-dala pa namin yung mga damit na pwede mong isuot para sa inyong first date.
Ay!
<laughs>
Pat,
Titingnan ko yan, titingnan ko
May
oo, pati,
yan.
choices pa?
pati makeup, pati mga pabango.
Date rehearsal?
Ah!
Yes, of course. Siyempre, first date ni Yaya yan eh.
Dress rehearsal.
Baka mamaya kung ano-ano lang ipasuot nyo rito, ha?
Ay, nako, eto na.
Asan?
Lola, huwag mo kami igaya sa Yoko.
Okay.
Tignan mo yan, kung ano-ano yung suot mo. Naku naman.
Oo. Yaya, dapat eto muna, oh. Etong dapat mong isuot. Ang, opo.
Pan-date yan, ha? Hindi, ah.
Ang tawag dito, L B D.
Aldabanso.
Anong L B D?
Little Black Dress.
<laughs> Pabibib, pabibib mo na.
Ah, fashionista to.
<laughs>
Kailangan lahat ng babae meron little black dress. Kasi classic ito, Yaya. Bagay sa'yo yan, oh. Ay, oh, angat na angat. Ang ganda mo dyan.
Wow.
Mm-hmm.
Angat na angat talaga.
Oo.
Basahin mo pa ba?
Oo, pati si Alden, mapapaangat.
Ah, hindi ko gusto ang kulay.
Yan, yan, i-video mo daw yan.
Ayaw niya ang kulay. Alam mo, ikaw na, napaka-old ng gusto.
Kaya i-upload ko na to yan.